Umpisa pa lang ng tag-ulan pero perwisyong baha na po agad ang nararanasan sa isang barangay sa Novaliches. Isa lang daw kasi sa tatlong drainage ng kalsada ang maayos na gumagana. Kaya konting ulan lang, abay abot bewang na raw po agad ang baha. Nasa gitna ng aksyon si Carlo Castillo, exclusive.
Sa sampung minutong buhos ng malakas na ulan, baha agad ang loob ng bahay ng pamilya Gonzales sa Novaliches sa Quezon City. Ang mga bata, napilitang tumungtong sa lamesa para lang hindi lumusong sa maitim at mabahong tubig. Sa labas naman ng kanilang bahay, pahirapan rin sa mga residente na tawirin ang bahaging ito ng Mabini Street na sakop ng Barangay Santa Lucia. Wala ring motorista na naglalakas loob na lumusong sa hanggang bewang na baha.
Talagang nangangamba kami sa konting ulan lang eh. Talagang ano, ah, ganito na yung nangyayari. Ah, what for pa kaya kung halimbawang typhoon na?
Bukod sa catch basin ng lugar, isa lang daw sa tatlong drainage ng kalsadang maayos na gumagana. May apat na taon na raw nilang pinagtitiisan ito mula nang itayo ang maliliit na mga private subdivision sa paligid ng kanilang lugar. Tinatayang higit sa limampung pamilyang apektado at kakaba-kaba sa tuwing sumasapit ang tag-ulan.
Nakaraan pong taon halos eh, yung mga bata, yung ba, mga anak ko po halos hindi po nakakapasok po talaga yan. Kasi pagkabiglaan ng tubig, talagang ang ano, ang mga damit talagang natatapon talaga sa ano, sa baba.
Pinuntahan ng News five ang barangay hall ng Santa Lucia, pero nakasarado ito. Hindi rin namin nakausap ang chairman dahil abala raw ito sa paglalaro ng basketball. Kaya dumiretso na ang News five sa Quezon City Hall para iparating ang matagal ng problema ng mga residente.
We will get in touch with the subdivision administrator as well sa City Planning and Development Office tsaka yung engineering department. We'll have to work together with the developer to address yung problem ng pagbabaha doon. Mukhang yung inilagay na culvert is not big enough to handle the volume of uh, water outflow in case of uh, rain. No?
Umaaksyon! Carlo Castillo, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.